Isa nga pala ito sa pinakamasayang araw sa buhay ng isang magsasaka. Hello ma'am, magandang araw. For today's video nga pala ay samahan niyo ako, kami ni Andres pumunta sa tubigan o sa palayan. Kalalabas pa nga lang ng Andres sa school at dito nga agad kami dumiretso. Nagtawag kasi ang Kuya Andy at gutom na daw siya, hindi daw siya makauwi para kumain dahil wala nga magbabantay sa mga palay. Kakatapos nga lang mag-ani at ngayon nga ay tinitresser na ang mga ito. Wala nga rin siyang ibang kasama kaya wala siyang mapakisuyuan sa pagbabantay. Ay sabi niya ay darating na rin daw yung truck na hahakot nga ng mga palay. Dati, noong twenty twenty-two dito nga kami nakatira, malapit nga dito. Teka, twenty twenty-one ata. Ano ba yan? Nalimutan ko na. At nadaanan ko nga na tinitresser na nga itong mga malagkit. Pag nagtatanim nga ang Kuya Andy ng palay, nagtatanim na nga din siya ng malagkit. Konti lang naman yon, siguro ay mga apat na sako lang. Tamang-tama dahil mahilig talaga kami magluto ng suman at kung ano-anong mga kakanin. Dito nga lang kami tatambay sa tricycle ng Kuya Andy dahil wala talagang ibang tatambayan. Wala man lang puno na pwedeng masilungan ay napakainit. Buti na nga lang, merong giveaway ang kaklase ng Andres sa birthday yan. Ay di kahit papaano nga, ay hindi maiinip ang bata. Tinanggalan ko na nga lang din siya ng uniform at hindi na nga kami umuwi para makapagpalit man lang siya. Mas malayo kasi ang bahay namin ngayon at kung uuwi pa kami ay naku baka hindi na nga ako makabalik dahil napakainit at tatamad na din ako. Dahil nga iba talaga ang init ngayon, yung tipong hindi ka pwedeng lumabas kapag wala kang payong. Well, pwede naman, kaya nga lang napakasakit talaga sa balat. Isa nga ang init sa kalaban ng mga magsasaka kaya talagang nagrereklamo nga ang Kuya Andy na napakainit daw. Pero syempre wala naman tayong magagawa sa init na yan. Kailangan na nga lang nating inuman ng maraming maraming tubig. Hindi na rin naman nagtagal ay dumating na nga yung truck na kakaon ng mga palay. Magbebenta nga pala kami ng mga palay ngayon. Mas marami nga ang ani ngayon kumpara nga nung tag-ulan. Kaya halos lahat ng magsasaka na nagtatanim nga ng palay dito sa amin ay bumabawi na nga lang sa mga gastos nila nung mga nakaraan ngayong tag-init. Hindi kasi talaga laging maganda ang ani, lalo na kapag maulan. Kaya pag ganito ang panahon at tag-init, bumabawi naman kahit papano. At nakakapag-stock na din kami ng mga palay na pansarili para hindi na nga kami bibili ng bigas. Medyo madami-dami na nga kami in-stock ngayon na pangkain dahil nahagadan nga kami dahil napakamahal talaga ng bigas ngayon. At dahil nga kahit papano naman ay maganda ang ani, matagal-tagal siguro kaming hindi bibili ng bigas. Rice is life pa naman sa amin, kaya salamat po sa magandang ani. Yun lang naman. Thank you for watching. Bye-bye!